Sa tulang Lihim sa Letra ay mararamdaman ang matinding pagnanais at pagsintang lihim na nakatago sa mga letra. Sa pamamagitan ng double acrostic, ang mismong istruktura ng tula ay sumasalamin sa tema nito, isang pag-ibig na hindi direktang naipahayag ngunit malalim na nakaukit sa bawat salita. Lihim sa Letra. Sa bawat salitang di ko masabi, puso'y nagtitiis. Nakasaad damdamin, di ko maamin-amin. Mga letrang binuo ng pusong sa pag-ibig mo'y nag-aasam. Minamahal kita, oo, kahit di mo alam. Pagkat ikaw siyang tanging pinapangarap. Umiwas man ako, hagip pa din, tanglaw mo'y tila gamo-gamo. Sa gitna ng pag-aalinlangan, ikaw pa rin ang aking ninanais. Oras man ay lumipas, pag-ibig ko sa iyo'y di nagbabago. Sa pagitan ng aking mga akda, lihim na paghanga'y nagpupumiglas, nais isigaw tunay na nadarama, ngunit ikaw ay di akin. Mga letrang bumubulong sa hangin ng gabi't nagpaparamdam. Marahang pinaparamdam pagmamahal na di mapaparam. Panaghoy ng kaluluwa ng mangingibig, abot hanggang alapaap. Umiibig ngunit takot na masawit, di naman ako singtapang ni Lapu-Lapu. Sa taludtod na binuo ng pagmamahal, ako'y tumatangis. Oda may lilikhain, maisiwalat ang lalim ng pagmamahal ko sa iyo.